So guys, pag-usapan natin ngayon kung ano-ano ba yung klase ng helmet at kung ano-ano ang mga pros and cons nito. Meron tayong tatlong klase ng helmet. Pinakauna na dyan, ang open face helmet. Pangalawa naman ay ang full face helmet. At ang panghuli ay ang flip up or yung modular na helmet. Pag namili tayo ng helmet, hindi natin alam talaga kung ano yung bibilhin natin na helmet. Unless ipaliwanag sa atin ng mga nagtitinda katulad namin. So lahat ng helmet na ito guys, may kanya-kanya siyang advantage at disadvantage. So unahin na natin yung open face na madalas na napagkakamala na half face. Hindi po ito half face. Ang tamang tawag po dito ay open face helmet. Bakit po tinawag na open face helmet? Kung titingnan niyo po yung pinaka-structure niya, pag sinuot niyo siya, nakukover pa din naman yung buong mukha natin. Yun nga lang, ang mahirap lang dito guys, wala siyang pinaka-protection sa chin natin. So, hindi katulad nung dalawang helmet, meron silang nakaprotekta sa chin part natin. Ito kasi wala, open na open. Ang unang advantage naman nito, magaan siya compared dun sa dalawa. Pangalawa, mafe-feel mo talaga yung hangin. Na habang nagmumotor ka, damang-dama mo yung hangin. So, yung experience ng pagmumotor, feel na feel mo. Pangatlo, yung hangin na pumapasok sa mukha mo, dumidiretso sa ulo mo. So, ang pakiramdam natin habang nagmumotor tayo, talagang parang feeling natin lumilipad tayo. Ang disadvantage naman nito, siyempre dahil wala nga yung protection yung pinaka-chin natin, sa oras ng crash, sa oras ng aksidente, hindi natin sure kung kayang protektahan yung mukha natin, depende sa tama natin. Ang panghuling disadvantage nito guys ay syempre hindi siya pwedeng pang high speed. Ang pangalawang klase ng helmet ay ang full face helmet. Unahin na natin ang advantage nito. Ang pinaka-advantage talaga nito guys, para sa akin, ito yung pinaka-safe na helmet sa market. Dahil kung titingnan nyo siya, talagang protektado buong ulo natin, harap at likod, pati mukha, pati chin, protektado siya. Siyempre, provided na yung helmet mo ay standard helmet. Huwag kang bibili ng substandard dahil ang materials po nun ay plastic. Yung plastic, pag dinaan nyo sa testing, ECE o DOT, basag po agad yun. Ito talaga, yung mga materials nito, ABS, EVA, mga ganon. So, yun yung dapat na bilhin natin. Ang pangalawang advantage naman po nito, pwede po ito sa high speed. Kumbaga yung aerodynamics natin, talagang ma-observe ng helmet na ito. Unlike dito sa half face, pag nag-high speed ka rito guys, baka mabaklas yung visor nito dahil maraming pinapasukan ng hangin. So ito, pwede siya sa mga racing. Ang disadvantage naman nito guys, unang-una syempre, dahil limited lang yung papasukan ng hangin, mainit. Kahit buksan natin yung visor guys, Limited pa din yung nakakapasok na hangin. So dito lang yung tinatamaan ng hangin, pero yung sa bandang likod, mainit talaga siya. Isa pa guys, yung claustrophobic issue, para dun sa mga taong nakakaranas nito ay baka mag-trigger yung kanilang anxiety. Yung claustrophobic issue guys, yun yung parang fear of confined space. So pagka nasa loob ka kasi ng helmet, di ba para tayo nasa loob ng kuweba or what. So baka ma-trigger yung anxiety or yung stress. So yun yung tinitingnan natin ng mga disadvantage talaga nito. Ang pangatlong helmet natin guys ay ang flip up or yung modular type. Ang advantage nito guys, syempre pwede nyo siyang gawing open face tsaka full face. Yun nga lang guys, hindi niya kayang ikumpara doon sa full face pag naka full face siya. Gawa ng mabigat nga siya, so hindi rin siya pwedeng gamitin sa mga racing activity dahil makakadagdag pa siya sa weight ng rider. Sa aerodynamics naman, hindi ganong katulad nitong full face dahil yun nga, iba yung korte niya. Tsaka pag inopen nyo siyang ganito, kung titingnan nyo yung hangin na hampas dito, so may chance na bumagal yung takbo. Bottom line guys, tayo pa rin ang nakakaalam o tayo pa rin yung pipili kung anong klaseng helmet ang pipiliin natin. So nasa sa atin pa rin kung anong gusto natin na maramdaman habang nagmumotor tayo. Kung gusto ba natin ma-feel yung lamig ng hangin, pwede tayong mag open face. Pagka gusto naman natin talagang safe tayo, yun nga lang medyo mainit sa ulo, mag full face tayo. At ang pangatlo, kung gusto talaga natin mag rides na parang chill ride lang or gusto natin pwedeng i-open or close yung ating helmet, mag-modular tayo. So at the end of the day, magsuot po tayo ng helmet kahit anong klaseng helmet man yan, basta standard. Ang importante, safe po tayo. At syempre, ingatan natin yung mga sarili natin, huwag tayong magmamabilis, huwag tayong makikipag-away sa kalsada, dahil may mga pamilya po tayo naghihintay sa atin. Again, pinapaalala ko po, walang matigas na ulo sa matigas na semento, kaya magsuot tayo ng standard helmet. So, for more videos na tumatalakay sa mga helmet and ideas, follow niyo po ako. So yun lang, maraming maraming salamat and